Yan. Pagpala araw sa ating mga kamaster, dito tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Sa mga nagtatanong dyan, every Wednesday, Saturday, ang Tyangge ng mga hayop dito. five na umaga hanggang nine lang po na umaga. Sa mga nagtatanong dyan, tapat lang po tayo ng S M Baliuag, along the highway mga kamaster. Oh. Yan, daming kambing oh. Ito po yung sasabi ko sa inyo, Baliuag Central Terminal. Yan. Katabi lang po nila, dito po sila nakapwesto sa gilid. Eh. Sa may bakanting lote. Papakita ko sa inyo mga kamaster yung mga uh, mga makikitang hayop dito.
Hindi naman po katawan.
May nakita tayo itong native naman na baboy. Oh. Ayan. Ayan, native na baboy. Ganda oh.
Manok eh.
Ayan.
Magagawa mo lang.
Ayan. Batang bata, native na baboy. Oh. Ayan, mga kamaster.
Ito na nga po kayo. Manda lang po para eh, mabawasan lang.
Ayan. Ito native to.
Eh, sa, kung sa akin lang po, pabenta lang po yan eh. Magpapaluan pa po ako.
Ayan, laki ng ano. Ito, malalaking manok oh.
Mura na ko yan, limandaan.
Malalaking manok oh. Ang tawag sa manok na ito?
Limandaan na lang isa.
Ayan oh. Uh, hindi, may tawag dito eh. Ano ang tawag sa manok na ito, kaibigan? Yung malaking manok na ito.
Drama.
Ayan, Brahma ito mga kamaster. Napakalaking Brahma. Ayan oh, ang gandang Texas to oh.
Lalagay lang talaga, pero magaganda katawan.
Ayan oh, kanawayan oh, dalawa oh. Ayan. Napakagandang kanawayan yun oh. Ayan. Ayan oh. Ah, may nakita pa tayo dito, Juan. Peking duck. Hey, Juan. To, yung, anong Juan to? Yung Bingala mga kamaster to, Bingala. Ito mga gansa. Uh, mga dumalagang Texas at saka pabo. Ayan, lalaki ng pabo. Ito mga kamaster. Oh.
Aalis lang ba?
Ayan. Mga bantam oh. Ayan, pabo. Maraming pabo. Bibi. Ayan, pabo. Mga Peking duck. Dahil Peking duck oh. Ayan, napakaraming Peking duck oh. Mga kamaster oh. May kambing pa oh. Ayan, napakarami manok dito. Mga Texas oh. Tsaka inahin, dumalaga. Ayan, mga kamaster oh. Daming bibi oh. Oh, mga nag-iitlogan ni bibi oh. Ayan, mga kamaster.